Ang nawawalang mga taon ni Jesus. Sinasabi sa atin ng Bagong Tipan ng Bibliya ang buhay ni Jesus mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Ang mga salaysay ng unang apat na aklat ng Bagong Tipan na sina Mateo, Marcos, Lucas at Juan ay ikinukwento ang tungkol sa pagsilang ni Jesus, ang mga himala na kanyang ginawa, ang simula ng kanyang ministeryo, ang pagpapako sa krus at ang kanyang muling pagkabuhay. Ngunit sa lahat ng apat na libro na ito ay mayroong puwang. Kasunod ng mga salaysay ng kabataang buhay ng Panginoong Hesus, may agwat na humigit kumulang 18 taon sa kanyang kwento sa Bagong Tipan. Ang malawak na tinatanggap na paniniwala ng mga Kristiyano ay ginugol niya ang mga taon na ito sa pagsasagawa ng kanyang trabaho bilang isang karpintero sa Galilea. Ngunit walang gaanong pagtukoy doon sa Biblia. Karaniwang kinukuha ng mga Kristiyano ang pahayag sa Marcos Kabanata 6, Talata 3 na tumutukoy kay Jesus bilang, "Hindi ba ito ang karpintero?" Bilang pahiwatig na bago ang edad na 30, si Jesus ay nagtatrabaho bilang isang karpintero. Ang tono ng sipi na humahantong sa tanong na, "Hindi ba ito ang karpintero?" ay nagmumungkahi ng pagiging pamilyar kay Jesus sa lugar na ito na nagpapatibay na siya ay karaniwang nakikita bilang isang karpintero sa ulat ng Ebanghelyo bago magsimula ang kanyang ministeryo. Ngunit, ano nga kaya ang nangyari kay Jesus nang mawala siya sa mga banal na kasulatan sa edad na 12 at muli lamang lumitaw sa paligid ng edad na 30 upang simulan ang kanyang ministeryo? Ang butas na ito sa buhay ni Jesus ay humahantong sa maraming teorya. At isa sa mga pinakalaganap na teorya ay sinasabing si Jesus ay nagsanay sa mga mistiko sa Himalayas. Narito ang ating kwento. Noong 1894, inilathala ni Nicholas Notovich ang isang aklat na tinatawag na The Unknown Life of Christ. Siya ay isang Russian na doktor na naglakbay ng malawakan sa buong Afghanistan, India at sa Tibet. Naglakbay si Notovich sa mga magagandang daanan ng Bolan sa ibabaw ng Punjab, pababa sa tuyong mabatong lupain ng Ladakh at sa maringal na Vale ng Kashmir ng Himalayas.
Sa isa sa kanyang mga paglalakbay habang binibisita niya ang Leh, ang kabisera ng Ladakh, malapit sa kung saan naroroon ang kumbentong Buddhist na Hemis, naaksidente siya na nagresulta sa pagkabali ng kanyang binti. Nagbigay ito sa kanya ng hindi naka-schedule na pagkakataong manatili sandali sa kumbento ng Hemis. Nalaman ni Notovitch habang naroon siya na may mga sinaunang talaan ng buhay ni Hesukristo. At sa kurso ng kanyang pagbisita sa dakilang kumbento, nakita niya ang isang salin ng Tibetan na alamat at maingat na binanggit sa kanyang Carnet de Voyage ang mahigit 200 talata mula sa kakaibang dokumento na kilala bilang The Life of Saint Issa. Ipinakita sa kanya ang dalawang malalaking dilaw na volume na naglalaman ng talambuhay ni Saint Issa. Umupa naman si Notovitch ng isang miyembro ng kanyang partido upang isalin ang mga librong ito na nakasulat sa salitang Tibet habang maingat niyang isinusulat ang bawat talata sa likod ng mga pahina ng kanyang journal. Nang bumalik siya sa kanlurang mundo, nagkaroon ng maraming kontrobersya tungkol sa pagiging tunay ng dokumento. Siya ay inakusahan ng paglikha ng isang panloloko at kinutya bilang isang impostor. Sa kanyang pagtatanggol, hinikayat niya ang isang ekspedisyong sayantipiko upang patunayan na talagang merong orihinal na mga dokumento na nakasulat sa Tibet. Ang isa sa mga nag-aalinlangan sa kanya ay si Swami Abhedananda. Naglakbay si Abhedananda sa rehiyon ng Arctic ng Himalayas at determinadong humanap ng kopya ng manuskrito ng Hemis o ilantad ang kanyang pandaraya. Ang kanyang aklat ng mga paglalakbay na pinamagatang Kashmir o Tibeti ay nagsasabi tungkol sa isang pagbisita sa Hemis Gonpa at may kasamang salin ng Bengali ng 224 na talata na halos kapareho ng teksto na ginawa ni Notovitch. Sa gayon ay nakumbinsi si Abhedananda sa pagiging tunay ng alamat ni Saint Issa. Noon namang 1925, dumating sa Hemis ang isa pang Ruso na nagngangalang Nicholas Roerich. Si Roerich ay isang pilosopo at isang kilalang sayantipiko. Sinabi din niyang nakita niya ang parehong mga dokumento tulad ng nakita nila Notovitch at Abhedananda. At itinala niya sa kanyang sariling talaarawan sa paglalakbay ang parehong alamat ni Saint Issa.
Totoo nga kayang nakarating si Jesus sa India noong mga taong wala siya sa Biblia? Maraming mga naglalakbay noong panahong iyon sa Silk Road patungo sa India. May mga karaban ng mga mangangalakal. At kung mayroong tatlong pantas na lalaki o tatlong magi mula sa silangan na bumisita sa pagsilang ni Jesus, hindi ba ito nagpapahiwatig na ang isang paghila mula sa silangan ay naroon na sa buhay ni Jesus mula pa sa simula? Kung gayon, bakit hindi ibabalik ni Jesus ang pagdalaw ng tatlong magi? Lalo na at ang mga pinakalumang templo sa mundo na kabilang sa mga pinakalumang relihiyon ay nasa India. At bakit ipinadala ni Jesus si Apostol Tomas sa India upang ipangaral ang ebanghelyo doon pagkatapos ng pagpapako sa krus kung hindi alam ni Jesus ang kahalagahan ng India? Si Apostol Tomas, ang apostol na nagduda sa muling pagkabuhay ni Jesus, ay nangaral sa India sa loob ng 20 taon at doon ito namatay. Ito ay isang mahusay na suportadong katotohanan. Totoo man ang kwentong ito o hindi, ang 18 taong pagkawala ni Jesus sa mga kwento sa Biblia ay patuloy pa rin na iisipin bilang isang butas sa kwento ng buhay ni Jesus. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.